Uh, dahil sa mga katanungan ninyo inisa ko na lang po ang sagot I welcome any investigation let the facts uh, speak for themselves wala po akong tinatago wala po akong kinakatakutan dahil wala akong kasalanan hindi ako sangkot sa anumang anomalya ang aking sunumpaang tungkulin ay ang maglingkod sa bayan at uh, hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang Binigay po ng taong bayan na uh, sa akin, I am one with the Filipino people in this crusade against corruption. Kasama niyo po ako rito. At uh, hindi po tayo titigil at 'wag ho tayong pumayag na ilihis po ang katotohanan. Kasi pag inilihis po ang pag uh, na ilihis po ang katotohanan magulo po yan. Magkakagulo po pag inilis po ang katotohanan. Tumbukin niyo po yung dapat tumbukin. Hanapin niyo po yung dapat hanapin. Yung talagang mga totoong buhaya. Yung mastermind talaga. Eh bakit mo, bakit ka parang, bakit iatras ngayon? With all due respect to the Ombudsman, uh, sinusuportahan po natin lahat ng investigasyon. At uh, isa po ang aking masasabi, I do not know the Diskayas. Uh, hindi ko po kilala. In fact, nung hearing, nung uh, mga nakarambuan dito sa Senado, uh, tinanong ko sila, mga Diskaya. Tinanong ko sila, meron ba kayong joint venture with the CLTG? Yes. Tapos na ba? They answered yes. Napapakinabangan na ba? Yes. So, dun po, nagkaroon po ako ng interest din bilang isang senador at miyembro po ng Blue Ribbon, na kung may pagkukulang o kakamali, kung anomalous o substandard, managutin niyo. Sinabi ko doon. Ako mismo ang uh, uh, willing po akong magkaso, uh, kasuhan natin yung mga dapat uh, kasuhan, kahit kamag-anak ko. I'm willing to be the complainant kung talagang uh, meron silang uh, pagkukulang. At uh, may pagkukulang ang diskaya. Kasuhan nyo. Wala po akong pakialam. Gusto ko accountability. At uh, I'm urging the diskayas and lahat ng witnesses. Please lang. Sabihin niyo yung totoo. Huwag po kayong pumayag na ilihis po yung katotohanan. Kawawa yung Pilipino. Kawawa yung Pilipino. Tumbukin natin ang ano yung katotohanan. The truth lang po naman po ang pakiusap ko uh, sa inyo. Natumbukin po natin ang katotohanan. Mula noon hanggang ngayon, ang pinanghahawakan ko po ang delikadesa. I observe delikadesa in my whole life. Bilang isang uh, probinsyano na taga Mindanao, ang genyong Bisaya. Pangalan ko lang po ang aking pinanghawakan, at hindi nidi ko sasayangin yung tiwala at boto na binigay po ng taong bayan. Ginawa niyo ako number one. Hindi ko sasayangin yun. Iwalang binigay niyo po sa akin. At uh, servisyo lang po ako. Yan po ang kailangan ng taong bayan ngayon. Makatrabaho na tayo at makapagservisyo po tayo sa ating mga kababayan. Alam niyo, marami pong nabanggit noong uh, hearing. Ang daming mga pangalan, tinutumbok na eh. daming mga pangalan, di ba? Ang dami mga nakikita, lumalabas ng mga pangalan. Ilang kongresista, ilang mga opisyalis, sinutumbok na. Eh sana naman, ituloy nyo na. Yun po ang gusto nating malaman. Ulitin ko, I am one with the Filipino people. Na alamin yung katotohanan. Tumbukin natin kung si, sino yung may kasalanan. Yung flood control ang issue dito. Yung ghost projects ang issue dito. Yung mga substandard projects ang issue dito mga anomalous projects ang issue dito. Panagutin natin ang dapat managot. Huwag tayong lumihis. Ano to? May cover up? Ano to para ilihis yung attention sa totoong may kasalanan? Totoo lamang po. I am for accountability. Dapat panagutin po ang dapat managot. please lang, nakikiusap po ako, let's make those responsible. Let's make them uh, accountable for all this mess. Panagutin po natin ang dapat panagutin. Balikan ko lang po yung sa Senado. Dami na pong na-mention. -na Dami pong na-mention about the Diskayas. Umabot na nga tayo sa Ilocos Norte, na mayroong proyekto doon. Umabot na sa NBI, may proyekto ng Diskayas. Eh, iyan ang... Maaring naging negosyo nila, makipag-joint venture, makipag uh, magpagamit po ng uh, lisensya. Eh, pan, kung may kasalanan, panagutin nyo po. Pan, panagutin nyo. Panagutin po natin. Hindi ko po kilala ang mga diskaya. Wala po akong kinalaman sa kanila at wala po akong pakilam sa mga diskaya. Kasuhan nyo. Eh kung kamag-anak ko, kasama dyan, nag-joint venture sila, nung 2017 ina umatras na nga eh. Hindi panagutin natin. I'm willing to be the complainant ng problema doon. Willing po ako na isa ako sa magiging uh, complainant. Huwag niyo po ipahid sa akin ang dumi. Para kayo ang pumuti. Okay. Huwag naman po ang ganoon. So, ah, panagutin natin ang dapat uh, managot dito. At uh, i isa Iisa po tayo ang ating layunin. Managot po ang dapat managot. Ang dami na po nabanggit na kasama ng Diskaya, joint venture ng Diskaya. Yun ang investigahan. I am one with IC ICI. Secretary Vince ng DILJ, I'm one with you. I'm one with the Ombudsman. Panagutin niyang dapat uh, panagutin. Kilala po ako ni Secretary Vince noon paano ako magtrabaho. At uh, hindi po ako nakikialam bilang isang uh, public uh, servant noon government employee 2001 1998 pa po congressional office ni former president former congressman former mayor Rodrigo Duterte nang naging mayor siya isa lang po ang pinakiusap ko noon sabi ko pag pumasok yung kamag-anak ko sa government transaction sa City Hall, I will resign. Pag pumasok sila sa Malacanang noon, I will resign. Dahil I observed Delecadesa. Pinapili ko noon. Pumasok kayo, alis ako. Yan lang po ang puhunan ko rito. Ulitin ko, Delecadesa. Hindi ko po kontrolado ang negosyo ng sino mang kamag-anak ko. Ilang beses na po ako Naging issue ito, 2018, bago mag-eleksyon, naging issue. Bago mag-eleksyon ng 2022, hindi naman ako tumakbo, naging issue ng 2021. Bago nag-eleksyon, 2025, kinasuhan ako ng 2024. Eh, mapigilan mo bang may negosyo sila? May mga negosyo po, kahit sino sa atin, may mga negosyo po ang pamilya natin. Wala pa ako sa mundong ito, may negosyo na po ang pamilya ko. Ang tanong po dyan, nakialam ba ako, binigyan ko ba ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako sa negosyo nila? Hindi. Because I observed delikadesa. At hindi, hindi ko po babaguhin yung aking prinsipyo, yung delikadesa po. Kung may kasalanan sila, hindi ko naman mabigyan ng negosyo. Kung po, anong mga negosyo yung nila, eh uso po yung name dropping. Kahit sino nun, ilang beses ko nang sinabi rito sa hearing. Pag ginamit yung pangalan namin ni former President Duterte, consider it denied. Kasi marami pong mga nag-name -na drop, nakakilala, magpa-picture na ganito. Eh, wala, walang nga, katapusan po yan na issue. Habang nandito po kami sa gobyerno, walang katapusang issue po yan na gagawin sa amin. Kaya ako, inunahan ko na lang po eh, meron siya nagsasabi na may magpa-file na naman next week ng kaso, katulad nung kinaso last year, kaso against sa uh, itong sa pamilya ko na naman. Eh, mapili ko ba yung kamag-anak ko? Kung pwede lang umili ng uh, kamag-anak, papalitan ko yung kamag-anak ko. Makapili ba tayo ng kamag-anak? Siguro hindi po titigil ito unless na lang palitan ko yung kamag-anak ko. Or, kunin ng Panginoon yung uh, kamag-anak ko, yung tatay ko. Hindi po ako papayag na manghihimasok po sila sa trabaho ko. Ako po ay isang senador, hindi po ako negosyante, hindi po ako kontraktor. Natrabaho lang po ako para sa Pilipino. Ngunit ang issue po rito ngayon ay sana po huwag malihis po yung katotohanan. Magulo po yan pag inilis nila yung katotohanan. Nagaantay po ang sambayan ng Pilipino. Hindi ko kilala yung diskaya. at let me repeat, hindi po ako nakikipag-usap ng any government contracts or government transaction. Nung naging senador po ako, naging sap po ako noon, maraming lumalapit, may nang tulong-tulong lang po ako sa kanila. I am the most accommodating person. Sa totoo lamang po sa panahon ni Pangulong Duterte. Pero hindi po ako humingi ng kapalit. Sinasabi ko lang, gawin nyo lang yung tama. Just do what is right. Lalong-lalo -lalo na po sa mga natulungan ng na mga nasa gobyerno po. Hindi natin may iwasan. Uso yung mga name dropper. Walang katapusan gagamitin yung uh, pangalan mo. Ulitin ko lang po, kung may pagkakamali o pagkukulang man ang kamag-anak po, ako na po mismo ang mag apakaso at magpapakulong po sa kanila and it would be very unfair on my part na it would be very unfair on my part po na maging dahilan pa ako na hindi na po nakipag-cooperate ang diskaya dahil meron silang filo protectional ako na po ang nananawagan muli not only sa diskaya nananawagan po ako sa lahat ng witnesses diskaya lahat ng contract, contractors, magsabi kayo ng totoo. Magsabi kayo ng totoo. Tumbukin po natin yung talagang mastermind. Papunta na eh. Papunta na dun sa mastermind eh. Sa ICI, alam ko, alam nyo sino yung mga mastermind. Tumbukin nyo po. Sa DPWH, sa ombudsman, tumbukin nyo yung mastermind. Sino po yung mga nasa likod nito? Nagaantay po kami. Nagaantay ang Pilipino na meron pong uh, panagot. Eh, umaatras na ngayon. Paatras na lang, uh, paatras. At pa tapusin ko lang po. Ah. Uh, uso kasi ngayon eh. Putikan ka ng itim para sila pumuti. But I trust our people to see through the noise. I have stood by them through floods, fires, earthquakes and the pandemic. I earned their trust not through words but through action. Serbisyo po ako at pagmamahal, pagmamalasakit sa Pilipino. At hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. I will never walk away from them. Sa katotohanan lang po tayo. Pakiusap ko lang ko, sa katotohanan lang tayo lumabas ko 'yung totoo muna. The truth. The truth lang po. Ilabas niyo po 'yung uh, katotohanan. Yan po ang pakiusap ko sa ICI Secretary Vince, sa lahat ko nang mag-imbestiga. Doon lang po tayo sa uh, katotohanan. Huwag na tayong paikot-ikot pa. Huwag natin ilihis ang katotohanan. Huwag niyo pong lukuhin ang Pilipino. Tumbukin po natin nang dapat na tumbukin. Kinalaman, anong kinalaman ko dyan sa 2017? Uh, meron mga mga joint venture sila. E, please check. Imbestigahan nyo po. Panagutin nyo. Kasuhan nyo. Willing po ako maging complain na. May mga pagkukulang. Willing po ako. Kesa naman i papaikot-ikot pa natin expect expect it uh, na hindi lang po ito ang uh, mangyayari. Eh, may mga gumagalaw na wersa para iikot po yung uh, katotohanan. Para hindi mapanagot. Nandun, nandun na eh. Klarong-klaro na dito. Nag-imbestiga na tayo dito sa, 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 sa Blue Ribbon Committee. Marami nang lumalabas ang Dami dami-daming mga kongresista na sila mismo ang kontraktor, sila mismo kongresman talaga na kontraktor yung kontraktor talaga sila mismo eh kung layo ko dyan kinalaman ko dyan pigilan mo ba magnegosyo yung mga tao, mga kamag-anak hindi natin mapigilan basta walang kalokohan ayaw ko po ng kalokohan Ever since, ayaw na ayaw ko po, po ng uh, ano ko. At nakikiusap lang po ako sa lahat. No, sa BWH, sa Obootsman. Uh, sana po ay maging fair. Tumbukin natin yung katotohanan At sana naman po, wag naman po akong gawing dahilan na hindi mag-cooperate dahil merong uh, tinatago at pinaproteksyonan. Ako na po ang nagsasabi. Ako po ang nagsasabi. Please lang, sabihin niyo po ang katotohanan. Katotohanan lamang po. Ilabas niyo po yung katotohanan. And let me repeat, hindi ko po kilala yung mga uh, biskaya. Balikan ko yung joint venture na trabaho nila. Tingnan niyo kung tapos na. Na, na, na. Napakinabangan naman ng tao bayan. Kung napakinabangan, may COA po. Trabaho ng COA yan to check kung uh, tapos na po at napapakinabangan at meron bang uh, problema. Kung may problema, kasuhan niyo po. Please. Ako na po nagsasabi, kasuhan uh, niyo po. Po kung uh, pinalaman kinalaman diyan, wala po akong pakialam diyan sa sa kahit na anong uh, negosyo. Naka-focus lang po ako sa trabaho ko bilang uh, senador. Sir, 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 there are claims that the Diskayas might be protecting you. You already said you don't know them, but is there any reason they could be protecting you at this time? Sabi ko nga, sabihin nila totoo eh. Ako na po ang nagsasabi sa Biskaya, sabihin niyo yung totoo. Kasi biglang na, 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 nalihis yung, yung, objective dito, ang uh, tinutumbok natin dito, sino yung mga buhaya? tinutumbok natin sino yung mga buhaya talaga, malapit na eh. Lumalabas naman eh. Yun ang hanapin ninyo, panagutin nyo, kasuhan nyo. eh ngayon, bakit kayo atras? Ang layo eh. Ang, ang, ang layo ng inatrasan nyo, parang cover up na ang nangyayari. Tumbukin ninyo yung mastermind. Ang issue dito yung flood control at yung mga ghost projects. Bakit pa atras ka ngayon. Kaya ako nananawagan sa sa lahat ng mga witnesses, pagsabi kayo ng uh, totoo. Wala kayong dapat uh, itago. At wala silang dapat proteksyonan sa akin dahil wala po akong kinalaman. Hindi ko naman sila kilala. Hindi naman po ako nag involve sa any government transactions. Hindi po ako nakikialam dyan. Wala po makakapagturo na may kinausap po ako, nakisali ako sa any government Senador po ako. Trabaho lang po ako dito, nagsiservisyo lang po ako sa taong bayan. At hindi, hindi ko nga sasayangin yung tiwalang binigay ko po. Hindi ko sasayangin yung tiwalang binigay nyo sa akin. Mas problema tayo ngayon, mas gugulo ang bayan pag ilihis nyo po ang katotohanan. Marami pong nag-aantay sa ngayon. Malaman yung katotohanan at matumbok ang may kasalanan at may pananagutan dito sa mga ghost project, dito sa mga flood control projects. But sir, are you willing to cooperate with the of Busman ICI with the investigation? Sabi ko nga, willing pa akong maging complainant eh. I'm willing na maging complainant kung meron kong may kasalanan dito. Sabi ko, kahit kamagana ko, I don't care. Kung may kasalanan sila, kasuhan sila, ako pa maging complainant. Pag oh, may pagkukulang sila, substandard, pagkukulang, panagutin sila. So, wag lang pong, ano, wag lang pong paatras yung investigasyon. Then, sino na yung anino kung kalayo kanina? Ka Alam naman ng taong bayan, sabi ko nga, paakyat na eh. Lumalabas na sa mga hearings dito, sa investigation. Alam naman natin kung sino yung mga uh, nagkupondo, sino yung mga totoong mga contractor, sino yung mga involved sa anomalous projects. Eh, lumalabas na yung katotohanan. Eh. Paakyat na na paakyat eh. Habang paakyat, eh, inililis po sa katotohanan. Umaatras. Binabalik sa administrasyon ni former President uh, Duterte na wala naman pong uh, basihan. Mm -hmm. Hindi ko po mas, hindi ko naman sinasabi na perfecto yung administration ni former President Duterte noon. Pag may nababalitaan siyang uh, involved sa corruption, tinatanggal naman niya. Hindi ko sinasabing uh, perfecto. Ngunit ito ngayon, hindi dito yung malala eh. 22 to 25. Hindi dito yung malala. Hindi naman puputok yan kung hindi malala eh. So, ito yung yung pinatarget ko kayo? You're being targeted? Ah, sigurado. Kasi sabi ko nga, unti-unti na kaming uh, ni-eliminate. Mag-identify with the uh, past President Duterte uh, eliminate. Taong bayan na po ang uh, busga. Alam niya naman kung sino yung nagtatrabaho. Alam niya naman kung sino yung nagsiservisyo lang ng tama. At si alam niya po kung sino yung talagang totoong nagmamalasakit, nagmamahal sa Pilipino. So, sir, para po sa inyo, yung announcement po ng investigation dun sa CLPG ay pamilinis lang. Yes. Bakit? Ang layo eh. In, binuksan ko na yan dito. Ako na nga mismo eh. Tinanong ko na nga sila. Di ba tinanong ko na sa hearing? First hearing po ng Blue Ribbon Committee, is isa yan sa aking unang tinanong. Naging transparent po ako. Una kong tinanong yan. Sabi ko, sa uh, inyo, meron kayong joint venture? Yes. Tapos na? Yes. Napakinabangan? Yes. After two months, babalikan mo, tapos sasabihin mo na hindi na nag-cooperate, pinaproteksyon. Open na yun. Andyan sa, bukas po yun sa, sa hearing sa, sa Senado. Sabi ko, willing po ako to cooperate. Willing po tayo malaman ang katotohanan. And willing po ako na maging, ako pa maging uh, complainant dito kung kakailanganin. Kahit ka mag-anak ko, kasuhan nyo, kung meron silang kasalanan. At may pagkukulang yung kanilang mga trabaho. Let me repeat, wala pa ako sa mundong ito, hindi pa ako pinapanganak, may mga negosyo na po ang pamilya ko. Wala pa ako, hindi pa ako senador, may mga negosyo na po yan. At uh, for the record, retired na po yan. 2019, may fast facts dyan, may katotohanan dyan. Retired na po yan, 2022, 2019, wala, hindi na po sila involved. Ngayon ko nga lang na-discover recently, nung nabuksan po yan dito sa sa, sa hearing, kaya ako na po mismo ang nag-research. Importante, hindi siya anumulus. Importante, wala siyang uh, alukuhan. Sabi ko nga, hindi, expected ko na po ito at wala pong katapusan ito hanggang hindi ko palitan ang uh, kamag-anak ko o hindi sila kunin ng uh, Panginoon. So, sir, based on your based on your research, wala kayong nakitang anomalous doon sa company ng tatay niyo. po Tama? ba? Din? Apo. Sir, sino yung retirement? Yung, yung tatay, yung, license nila. Yung license nila. So, they're not operating anymore? Yeah. no more. Since where? Ito, uh, last po yata nila is 2019 at officially 2022, retired na po sila. As in retired na, parang wala na, parang sinara na po talaga noon pa. At uh, parang tinapos na lang po yata nila yung kanilang trabaho noong 2019. At hindi na po sila uh, nila ginagamit. Alam niyo itong Diskaya. Uso yung ginagamit yung lisensya. Uso yung joint venture noon, kahit saan po. Kahit saan sabi ko, umabot na nga ng Baguio, umabot ng NBI, umabot ng Ilocos Norte. Eh. Eh, andaming andaming uh, dapat na uh, tingnan na lugar Indoro eh bakit mo bakit ka atras doon sa 2017 sa, sa sa Davao hindi naman flood control hindi naman ghost project hindi naman anomalous bakit mo atrasin doon para lang uh, idawit yung uh, pangalan ko sabi ko unfair nga uh, unfair na atras ka yan sadyang inililihis nga yung issue sana po fair la po ako ni ko po ang ating bootsman, nirerespeto ko po ang DILG, I mean ng DPWH, nirerespeto ko po ang bootsman, nirerespeto ko po ang uh, ICI sa kanilang mandato at uh, willing tayo to cooperate. Basta tumbukin po yung katotohanan. The truth lang po. Doon lang tayo sa katotohanan at hindi hindi tayo magkakamali. Sa totoo lang po tayo. Sir sana lang yung joint venture between CLPG and St. Gerard, sabi sir, it was able, they we were able to bag contracts sa Davao, hundreds of millions. Um, did you know about it? Were there favors given para makakuha ng contracts sa Davao? sabi ko, ulitin ko, since, nine, uh, since 2001, mayor pa si Mayor Duterte, hindi po ako nag -influen influenza never po ako nag influence Never ko po ginagamit ang aking uh, posisyon. kasi uh, kaya sinabi ko kanina, nakialam ba ako para bigyan ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako dito? Hindi rin po. Because I observe delikadesa. At yan po ang aking puhunan hanggang ngayon. Delikadesa. Hindi lang po sa mga government uh, projects issues. Sa lahat po ng bagay, I observe delikadesa. Prinsipyo po yan sa buhay. At hindi hindi ko yan sasayangin yung binigay niyo pong tiwala sa akin. Let me repeat, I observed telekadesa. Kung ano man po yung napanalunan nila noon, kanila po yun. At recently ko lang po nalaman, kaya nga po, tinake up ko rin po sa Blue Ribbon Committee. Committee. Tinanong ko yan doon sa kanila. At uh, sinagot naman po uh, ng uh, mga diskayas. Wala po ako tinatago. Ako na nga mismo nagtanong eh. Nasa records naman po. Tingnan niya lang po sa records. Ako mismo ang nag-tanong -ta sa kanila. Sen, sino yung tingin mo nagilihis ng issue para makunta sa inyo? Uh, alam naman natin kung... Alam naman natin pag kasi meron nang natutumbok eh. Uh, meron na pong na, na, natutumbok ng mga tao. Uh, sa, sa taas yung mga involved talaga rito. Uh, yun po ang uh, I'm sure isa sa mga rason na inililihis na po ang issue. But I'm appealing sa mga kababayan natin, kapwa uh, nating Pilipino, please, huwag po tayong pumayag. Huwag po tayong pumayag. Huwag tayong, pumayag. Huwag tayong pumayag na lokohin po tayo. Huwag po tayong pumayag na ilihis po yung totoong issue rito. Yung mga flood control, yung mga ghost projects, yun po ang tumbukin dapat. Kung sino po yung may kasalanan, panagutin po natin. Yun ang dapat na tumbukin. Ulitin ko, huwag nyo pong ilihis ang uh, katotohanan. Dahil magulo na po ang ating bayan. Mas lalong gugulo po. I am one with the Filipino people in this crusade against corruption. Hindi lang po sa flood control. Hindi lang po sa ghost projects sa lahat po ko, ng korupsyon sa gobyerno. Kontra po ako dyan. Sir, sir, lang, sir sabi po ng ICIS na posible na rin ito po yung ipatawag. Okay lang po. No problem. Kung ano yung sinabi ko sa inyo rito, willing, very much willing po ako na magsalita. Uh, willing to cooperate. Willing po ako sabihin sa kanila yung uh, totoo. Sa, sa, ayon po sa aking nalalaman. Malinis po ang aking konsensya. Malinis po ang aking konsensya. Sir, so, hindi ba welcome move po para sa inyo to? Nag-iimbestigan na rin ngayon ng DPWH, uh, hindi lang yung administrasyong Bombo Marcos, hindi uh, pati yung uh, administration. Kasi sabi niya sa interview kanina sa ICI, ay wala siyang sisinurin. Oo, oh, lahat naman po. Lahat naman dapat uh, uh dito. Ang ibig ko sabihin dito, tinutumbok na natin yung, dito yung malala eh, mga re recent na uh, 2022 to 2021. Nandito po yung malalang corruption. Pero, lahat naman dapat imbestigahan Pwedeng balikan ng previous administration. Even before pa. Before uh, President, President Duterte sa uh, time, pwede rin nilang imbestigahan kung meron pong malus. And uh, sinusuportahan ko po, po yan. Katotohanan po ang gusto nating malaman po rito. The truth po, the truth. Thank you. Thank you. Thank you so